Nasira yung backhoe ko. Ang problema, ayaw nang tumakbo. So, nagpalit kami ng uh, center joint or center post at uh, gutay-gutay na yung mga packing seal niya. So, ayan. Uh, nakakaahon na, nakakatakbo na. Kasi dati kahit makalsuhan lang ng maliit na bato, ayaw nang tumakbo. Mahinang mahina na talaga. Ayan. Uh, excavator Hitachi one twenty ang model, E X one twenty. Ayan. Naligo ako sa langis kaya nakahubad ako. Ayun, salamat at uh, salamat kay Lord dahil uh, natapos din namin itong trabaho na to. So, ito yung trabaho ko. Yung uh, kasamahan ko dito. Ayan. Ayan, binabalik namin yung takip sa ilalim. Ito nga pala yung aming uh, poging operator, si Pau. Pau, lingon naman, putang ina. <laughs> Matagal na dito sa kumpanya namin. Ayan. Pao, ano nga ang pangalan mo? Ah, si Paolo. Hindi si Paolo Contis, ha? Si Paolo, yan ang aming ah, magaling na operator. Ayan.